Ayaw po naming ma-intimidate naman po sila. Opo. Saka ayaw po nila, kadalasan po, ah, syempre ang pagtatak po, kadalasan sa office o di kaya sa hotel, kinukuha.
Hmm. Pero kaya mo silang i-identify kung sakasakaling dumating sa pagkakataon na yon.
Yes po, Your Honor.
Lahat ng kumukuha para sa kanila, allegedly, kaya mo silang kilalanin, i-identify, sapagkat kilalang kilala mo sila.
Yes po, Your Honor.
Mister Discaya, sigurado, sigurado ako i-deny yan ng mga pinangalanan nyo. No? Sigurado, sigurado.
Sigurado, sigurado, one hundred percent.
Meron ba kayong iba pang mga ebidensya na magpapatunay na sila nga ang tumanggap, sila ang kausap nyo, tulad nga yung C C T V, or meron bang mga deposit slip, or meron mga, ah, any, any, ah, any evidence na magpapatunay na itong mga pinangalanan nyo kanina, eh, totoo yun?
Ah, ledger lang po at saka yung parang voucher po yun. Opo. Pero hindi niya nila pinirmahan yun. For our records na po yun. At pangalawa po, ang talagang tunay na pinaka-ebidensya po ay talagang natuloy yung project. Kasi pag hindi ka po nagbigay, eh, mutual terminated, o di kaya right of way problem ang kakaharapin mo, o di kaya mararanasan mo ang lahat ng hindi mo mararanasan tulad ng hindi ka makakolekta kasi protected po sila ng mga dis-, ng mga ano po.
Pero ang congressman, wala naman silang kinalaman sa implementation ng project. Post-enactment yun eh. So hindi nila pwedeng sabihin may right of way problem ka, meron kang, ah, ah, pwede nila i-terminate yung bidding. Ang pwede lang mag-terminate ng bidding ay yung district engineer.
Ah, pag tinanggal po nila si district engineer o di kaya sa regional director, eh, mamimili na lang po yung director at saka D E. Tanggal ka o sumunod ka sa pinagagawa ko?
Hindi nga, ang, ang congressman, hindi naman niya pwedeng pakialaman yung implementation ng project. Regional lang at district engineer.
Opo, tama po, tama.
So paano, paano niya papakancel yung project ninyo kung hindi niya kontrolado yung implementation?
Ah,
Vous attendez toujours que.